Maulan na umaga, my friend. Grabe kadag-om, madilim, sote. Tingnan natin si mga mandirigma, my friend. Ayan, si Queenie na mandirigma. Buntis na siya, my friend. Buntis na yung mandirigma ko. Ayun, oh. Yun ang may kagagawan. Si Thor na mandirigma. Eating time. Ito si Thor. Thor mandirigma. Tapos si Queenie. Buntis na ang Queenie ko. Oh. Ito na yan, tiyan, my friend, oh. Na siya gamay nga tanggal gamay ang balahibo, my friend, kay gipaak ni Thor katong naglabing-labing sila na gi lahi man dahil na si Thor pag maglabing-labing kay mamaak man. Oh, yan na, my friend. Bulos na ang akong Queenie na mandirigma, my friend. Maulan na araw, gabi kadag-om. So, ano siyang i vitamins. So, dili na ni siya paliguon, my friend, kay katong napaliguan ko ni siya kaisa, napunit, oy. Oh, napunit kay napaliguan ako, ako kabantay nga buros man dahil siya. So, napunit siya, my friend. Okay. So, mao to, my friend. Update, update lang ko sa kay Queenie nga mandirigma og si Thor. Kay buros naman. Oh. Okay. Bye-bye.